Ay, si Kuya parang walang payong. Bigyan kaya natin siya. Kuya! May bigay kami payong. Alika!
Libre lang to.
Advance Merry Christmas, boss! Kahit sa kunting ano lang, pamamaraan.
Ay, hindi.
Ah.
Libre lang yan.
Maagang pamasko.
Libre lang. Namin ngayon.
Welcome, boss! Ingat po.
Ingat po.
Hello mga ka-Ibol! Uh, welcome back to my YouTube channel. At ngayong araw naisipan kong mag mamigay ng payong dahil nga sa sama ng panahon ngayon. At kahit maulan ngayon mga ka-Ibol, kahit masama yung panahon, tuloy-tuloy ang pagtulong. Kaya tara mga ka-Ibol, samahan niyo ako sa pamimigay ng payong.
Lang po.
Dahil may bibigay kami sa inyo, payong. Pang Christmas Day advance. Okay lang te, oo.
Okay lang po.
Kasi para yan sa ano.
Ingat po kayo.
Welcome po.
Thank you po. Hawakan niyo po.
Oh, ayan yung payong ni ate, oh. Ito ang content namin ngayon, ang mamigay ng payong mga boss. Kami ay isang vlogger. Miko Vlog. Miko Vlog. Subscribe nyo ako, boss, ha. Ilan kayo dalawa?
Oh, maganda yan.
Dalawa, tag-isa kayo. Ayun, tag-isa kayo. Miko Vlog.
Miko Vlog.
Oo.
Sa charity vlogger. Thank you po.
Maagang pamasko advance.
Ingat po kayo.
Welcome. Ay, si kuya parang walang payong. Bigyan kaya natin siya. Kuya! May bigay kami payong. Okay lang?
Oh, payong.
Ito payong, oh.
Payong.
Alika!
Libre lang to.
Advance Merry Christmas, boss! Kahit sa kunting ano lang, pamamaraan.
Ayan. Hindi, libre lang yan.
Maagang pamasko.
Namin ngayon.
Welcome, boss! Ingat po.
Ingat po. Ingat po.
Wala si Carlo.
Ha?
Kuya, may gusto lang po kami ibigay.
Ito, para hindi na kayo mabasa.
Sa susunod ah, kami dito kuya.
From Miko Vlog.
Ingat po kayo.
Advance Merry Christmas. Payong. Kuya! Kuya! Pamasko.
Bigay lang to. Bigay lang.
Bigay lang.
Bigyan lang kuya.
Ano mas?
Oo, kasi umuulan eh.
Salamat ya.
Wala kang payong, nakita ka namin.
Ay nga eh.
Oo.
Naghanap ako ng terminal eh, sakayan eh.
Swerte mo kasi.
Saan?
Dito.
Termi sa saan ka?
Ah, saan ka sasakay? Saan ka pupunta?
Sa Taguig ako.
Sa dito sa M O A.
Sana nga ako ng ulan.
Ayan oh, doon oh.
May sakayan dun eh.
Sakay ako sa M O A.
Oo.
Walang sakayan dito.
Hindi, ayan ayan oh. Lakarin mo na lang yun.
Ay, ay.
Oo.
Yeah, salamat ya.
From Miko Vlog.
Gamitin mo kuya.
Welcome. Ayan mga ka-evol, tapos na po tayo sa pamigay ng payong sa araw na ito. Sana po wag po kayo magsawa magsuporta sa aking mga video, sa aking mga vlog. Tuloy lang po tayo mga ka-evol.